Ayan, magandang gabi sa inyo lahat. Nako, meron talaga mga journalist, mga nagfi-feeling journalist, tsaka mga writer, tsaka mga columnist ngayon na nagkalat dyan na wala na talagang kwan, wala na talaga magandang sinulat. Nako, makasulat na lang talaga kasi wala talaga silang kwan maisulat. Gagawa na lang talaga ng kwento para kumita, para maging sikat, para madami masabi, para pag-usapan siya, para madaming tumangkilik sa dyaryo nila, para sinusubaybayan yung dyaryo nila. Nako, isa na yan si Kwan Alex Burias. Alex Burias ang tawag ko sa kanya, Burias, kasi sa Ilocano, ang Burias ay isang biik na pakalat-kalat na puro kain na lang ng kain. Kaya tingnan nyo si Alex Burias, ang taba-taba, baboy. Baboy na nga ang pagmumukha, baboy pa talagang pag-uugali. Kaya tigil-tigilan mo kami. Ngayon ikaw, Alex Burias, kung may problema ka kay Maine, kung binabayaran ka ng kwan, ng ibang network para siraan si Maine, nako, hindi ka magtatagumpay dahil nandito talaga ang AlDub Warrior. Hindi talaga kita titigilan, punyeta ka. Tigil-tigilan mo ako. Kung wala ka maisulat, tumahimik ka, 'di ba? Gagawa-gawa ka ng istorya, wala kang makitang mali kay kay Kwan, kay Maine, dahil maganda ang ginagawa ni Maine, ni Yaya Dub, maganda ang ginagawa ng Kalyeserye, kaya tumigil-tigil ka kung ano-ano na lang iisipin mo. Kasi ikaw, ikaw talaga, ikaw na kwan ka, na, na bulldog ka, mukhang bulldog, na mukhang shih tzu. Alam niyo yon, yung bulldog tsaka yung shih tzu, pag pinagsama, kasi yung mukha niya, 'di ba, bilugan, tapos mukhang bulldog, tapos yung kanya, tapos mahabang hair, yon, ganun yun. Pag pinagsama ang bulldog tsaka yung shih tzu, ang tawag doon na crossbreed ay bullshit. Kaya ikaw, isang bullshit ka, gago. Tigil-tigilan mo ako. Tigil-tigilan mo ako, Alex Burias, nako. Hindi maganda yung mga pinagsusulat mo. Ito, kung pa lang to, start pa lang talaga to ng pagtatatalak ko. Kaya hindi ako natatakot sa inyo. Ikaw kasi, ikaw kasi Alex Burias, ang galing-galing ninyong magsalita-salita. Ganyan, titirahin nyo si Kwan, titirahin nyo si, eh, si Maine, iba-ibang artista, ganyan-ganyan. Pero pag kayo ang tinira-tira, natatakot kayo, tapos magkukan na naman kayo. Ang una-una nyong panakot, di ba? Ang una-una niyong panakot, kakasuhan, N B I, N B I, tapos mga ganyan-ganyan, oral defamation, mga libel, ganyan. Tigilan ninyo, kayo nga ang libelous. Gago. Kung magtulong-tulong ang mga tao dito na magkwan, na, mag, na pumirma sa isang papel para patalsikin ka, kayang-kaya ng AlDub Nation yan. Punyeta ka. Ikaw kasi, alam mo, mukha ka, yun nga, mukha ka talagang kasing bulldog. Tsaka mukha kang palaka, frog, di ba? Kasi kokak ka ng kokak. Alam niyo mga etsoserang palaka, di ba? Na madaming sinasabi, kokak ng kokak, kahit wala na talagang patutunguhan yung mga pinagsasabi nila, di ba? Kaya ikaw, bullfrog ka. Ang bullfrog, patalon-talon, di ba? Noon, ang tinitira mo si Marian Rivera, di ba? Tapos si Jennylyn Mercado. Kung sino yung mga sikat, yun ang tinitira mo, di ba? Parang ako din, ganun din. Pero may point talaga, may point ang sinasabi ko. Pero ikaw, walang point, di ba? Walang point. Kaya ikaw, bullfrog ka, bullshit ka pa, ano ka ba? Burias pa, B B B, triple B, di ba? Tapos, ano pa? Ano itong mga pinagsasabi mong pangka? Ang tag dito? Laman lupang tinubuan ng kwan, Chocolate Hills yung mukha. Kasi ilong niya gano'n, no? May Chocolate Hills yung mukha niya, tum- tumubo. Nako, ito, asyumera pala itong si Maine Mendoza or Yaya Dub. When, when she watched a concert recently, she felt siguro na pagkakaguluhan siya. Kaya naman todo makeup, todo makeup siya na medyo maitim na color. Nagsalamin, nagsalamin pa siya para, ano sinabi dito? Hindi makaka, para maging mahusay ang kanyang pagdi-disguise. She felt siguro na dudumugin siya sa concert, kaya naman she decided to, to do a makeup na pang negra. Bakit? Ang feeling ba ni Maine ay baduy at very masa ang crowd ng concert na kanyang pano- pinanonood? Sabi, ano ba yan? Ang hirap namang basahin ito.
Pani, paniwala, paniwala ba siya na pagka, kasi galit na galit ako eh, kaya ang pangit na pagbabasa ko dito. Nako, pagkakaguluhan siya, kaya naman iniba yung kanyang itsura through makeup. Nako, Maine, wag kang masyadong asumera, hindi porket kwan, hindi porket na, ay, ano, porket sikat ka na, ay carry mo, basta ganon. Basta may sinabi ka, basta may sinabi ka dito na kwan, ang dito, she felt siguro na dudumugin siya. She felt siguro na dudumugin siya. Yung sinabi mo, siguro, siguro, ikaw pala nag-a-assume eh. Ikaw palang assumere eh. Di ba? Hindi ka sigurado, di ba? Siguro, ang sinabi mo. Siguro, um, akala ni Kwan eh, Maine, dudumugin siya. Ikaw palang assumera. Kaysa si kay Maine. O sige, sabihin na natin na assumera si Maine, di ba? Na assumera siya. Nag-a-assume siya. Na, tama ang pag-a-assume. Tama ang pag-a-assume. Sa buhay natin, tandaan ninyo, ang pag, sa buhay natin, ang pag-a-assume yung expect the worst every time. Kung kwan sana, kung mayaman ka sana, expect mo na baka, baka in the future, maging kwan ka, wala ka nang kikitain, ganyan. Pinaghahandaan. And naghahanda at saka nag-iingat lang si kwan, si Maine, di ba? Nag-iingat lang si Yaya Dub, di ba? Nag-iingat lang siya. Oh, tingnan nyo, walang nangyari, di ba? Walang nangyari kay Maine. Walang, walang nangyari sa concert na yon, di ba? Hindi pinagkagulan. Ikaw lang ang nagbigay ng kwan ng issue kaya nagkakagulo ngayon. Kaya nagkakagulo dito dahil sa inyo. Binigyan nyo ng kwan, kahulugan yon, di ba? Hindi si Maine ang nagbibigay ng kahulugan yon. Kayo, kayo ang may problema, di ba? Mm. Paano kaya pag kwan? What if kung nandun siya, tapos hindi siya nag, hindi siya nag, antag dito, hindi siya nag-disguise, di ba? Kung hindi nag-disguise si, si Yaya Dub, mm, tapos pinagkaguluhan siya, may masasabi pa rin kayo, di ba? Di ba? Kahit mag-disguise siya o hindi siya mag-disguise, may masasabi kayo. Ganun yon. Kaya tumigil-tigil kayo mga punyeta kayo isang taon, isang dekada, thirteen month pay. Nako, kaya magsama-sama talaga kayo ng mga kwan dyan, yung mga iba-ibang, yung mga columnist dyan, na mga, mga masabi lang talaga na taga D O J na taga Department of Jurassic Park. Nako, tigil-tigilan nyo, huwag niyong kakalabanin ang mga taga D O F, Department of Pretty Lady. Nako, tigilan nyo na kasi hindi nyo ikakaganda yan, hindi ikakaganda ang hindi hindi ikakataas ng pagmumukha ninyo, hindi pag hindi ikakataas ng pagmumukha ninyo yang kwan, yang yung panlalait ninyo, paggawa niyo istorya pang, pang paninira ninyo, 'di ba? Mga bullshit kayo. Mo kung anong klaseng writer ka. Nako, yung writer na yan na si Alex Burias, 'di ba? Alex Burias, bro. Burias, basta Burias ang tawag ko sa kanya. Nako, baboy, nako. Ganyan ba ang mga writer natin? Taglish talaga. Writer ng dyaryo, 'di ba? Dyaryo ng Pilipinas, 'di ba? Hindi naman to pang school-school lang. Mabuti pa ang school, maganda ang mga sinusulat. Nako, kung straight, kung English, straight English, kung kwan Tagalog, straight Tagalog, tang ina, Taglish talaga. Ang bobo mo, tapos gagamit ka pa ng yung spelling ng Asyumera. Nako, double S, ganon. Ang bobo mo, baboy, bulldog. Nako, ang spelling po ng Asyumera, Tagalog na yan ha. Mabuti pa, taga, Tagalog na nga, Tagalog na nga, hindi pa alam yung spelling ng Asyumera. Ang spelling po ng Asyumera, S A S Y U M E R A, Asyumera, ganon, bobo. Nako, kaya ina-assume ko talaga sa'yo na talaga hindi ka nakapag-aral, hindi ka mahal ng nanay mo. Nako, dati, kasi hindi ka mahal ng nanay mo kasi hindi ka pinag, pinag, pinag-aral dati. Di ba? Hindi ka pinag-aral dati, hindi ka natutong magsulat, kaya ngayon, naging okay na kayo ng nanay mo, kaya pinagsusulat ka na. Sige, magsulat ka lang, magsulat dyan, kaya ano-ano, kaya ganyan, nagsusulat ka. Pero mali-mali.
Kailan ka matututo ang bobo mo, 'di ba? Tapos gagamit ka pa talaga ng mga kwan. Yung editor ng kwan, no, nitong bandera na to, no, Bandera Inquirer na to, no. Yung kwan, yung word na neg negra, nilagay talaga negra nako, dapat hindi natin ginagamit ang word na negra, 'di ba? Dapat alam mo 'yon, dapat alam alam ng editor ng kwan, nag-e-edit noon, mga editor, 'di ba? Bakit nakalampas yung word na negra, 'di ba? Mm. Tsaka yung yung sa negra, balik tayo sa negra, sinabi mo negra yung kwan. Nag nagkwan siya, nag-disguise as neg negra. Hindi po negra, ang negra po maitim na maitim. Yung sa kanya po ay brown, yung kay kwan, kay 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 May. Bakit hindi mo ba pwedeng i-assume na siguro kaya nag nagkwan si kwan si si Yaya Dub? Nag nag-disguise na gano'n, hindi pagdi-disguise, pinakita niya ang tunay na kulay ng Pilipina, hindi fair skin, ganyan. Winelcome niya ang mga ibang lahi na, oh, ito ang kwan Pilipina, ito ang kulay ng Pilipina. Oh, dapat maging proud kayo sa gano'n, 'di ba? Mm. Pinakita ni Kwan na, oh, kahit Kwan, kahit pangit ako, nakakanood ako ng concert, 'di ba? Kahit Kwan, kahit anong pagmumukha ko, makakanood ako ng concert. Ganon ang gusto ipakita ni Kwan, ni Yaya Dub. Baka hindi, yun dapat ang i-assume mo. Baka madaming mga pwedeng i-assume eh. Oh, pero yung sa'yo, napaka-negative, di ba? Napaka-negative. Kung ano yung kwan, kung ano yung, yung kwan, kung ano yung pagkatao mong negative, yun talaga ang lalabas talaga sa bunganga mo. Kaya negative na nga yung sinasabi mo, negative pa pagmumukha mo, negative, negative talaga, negative, ne- negative ka talaga na makakapunta talaga sa langit. Sa impyerno ka talaga. Since baboy ka naman talaga, baboy ka, bullfrog ka, masarap ka talagang kwan. Doon ka sa impyerno para malitsong ka talaga, baboy, bulldog. Tapos sinabi pa nitong si Kwan, si Alex Burias na to na mabuti pa si Kwan, si Pastillas Girl, si Kwan, si Angelica, si ba? Eh, Angelica Yap na yan, di ba? Simpleng-simple, walang ka-ere-ere, hindi feeling sikat, ganyan-ganyan. Oo, simpleng-simple talaga siya. So sobrang simple ni Kwan, ni Pastillas Girl, nako, simple, walang talent, walang Kwan, walang walang kwenta yung mga pinagsasabi niya, di ba? Sa sobrang simple, wala siya natapos, di ba? Wala siya, magan uh, simpleng-simple ang damit, di ba? O, simpleng-simple, di ba? Simpleng-simple yung problema niya, di ba? Hindi siya Kwan. Oo, sinasabi mo na Kwan, hindi siya nagfi-feeling, hindi siya nagfi-feeling sikat, di ba? Hindi siya nagfi-feeling sikat na Kwan, yung simpleng problema niya na hindi lang siya makahanap ng boyfriend, di ba? Tapos pina-national te- uh, television niya, di ba? Mm, yung problema niya, simpleng-simple 'yon, di ba? Tignan natin kung sino hindi sik yung hindi ngayon nagfi-feeling sikat, di ba? Mm, may mga suitors-suitors pa siya, naghanap talaga, talagang binuyang niya talaga ang pa- pamumuhay niya, di ba? Oh, sino ang kwan ngayon doon? Feeling sikat, di ba? Tapos feeling sikat. Tignan niyo si Yaya Dub, hindi nag-post sa Twitter na pupunta siya sa kwan, di ba? Sa, ang tag dito? Sa concert, di ba? Eh si Kwan, si Pastillas nag-post na pupunta talaga para pagkaguluhan siya, di ba? Tapos may post pa si Pastillas Girl na Kwan, wow, inad ako nitong Kwan, itong international singer na to, di ba? Oh, di ba? Mm. Feeling sikat, tapos pumunta pa, tapos nasa backstage pa siya, pinagyabang niya, oh, di, di ba? Feeling sikat, di ba? Oh, tingnan niya si Yaya Dub, di ba? Sinasabi niya na simpleng simple na Kwan, mabuti pa si Pastillas Girl na simpleng simple, nako Alex uh, Alex Burias, di ba? Mm. Simpleng-simple si Kwan, si Pastillas Girl. Tingnan niyo si Yaya Dub, di ba? Nakapagtapos, mayaman, di ba? Madaming business, walang force, di ba? Pero tignan ninyo kung gaano siya kasimple, di ba? Hindi siya naghangad na maging kwan, na maging yung yung magiging role niya is yung mayaman siya, di ba? Maganda siya, di ba? Na parang Marian Rivera ang mga kwan, di ba? Hindi siya humangad, Yaya ang gusto niya, di ba? Tapos Simpleng-simple siya, di ba? Tignan niyo si Yaya Dub. Si Yaya Dub nasa kalye, di ba? Naaarawan, nakatayo. Nakatayo lang siya, di ba? Tapos tignan niyo si Pastillas Girl, tignan niyo, nakaupo sa sofa, di ba? Naka-aircon, di ba? Simpleng-simple, di ba? Ngayon sabihin mo kung sinong, sinong kwan, mas simple sa kanila, di ba? Mm. Ano? Mm. Nakita mo? Nakita mo ang difference, di ba? Magising ka na, hindi ka mananalo sa akin kahit magtalakan talaga tayo. Ako, oral and written, magaling ako. Sige, hinihintay ko ang kwan mo, kuda mo sa akin, ang pagiging kwan mo, palaka mong bullfrog ka. Tapos ito, sinabi pa nitong bulldog na to, na buryas na to, sinabi niya na, wag mong isa puso, isa isip, isa diwa ang kasikatan mo dahil napuputil din yan sa tamang panahon. Wag kang mangarap ng dilat, matulog ka muna, ang bobo mo, mag-a-advise ka na nga lang, ang bobo mo. Bawal ang isa isip, isa puso, isa diwa ang kwan, ang kasikatan. Nako, kung hindi mo isa sa isip, isa sa puso, isa sa isip, isa sa kwan, isa sa ulo, o isa sa diwa, yung kasikatan. Nako, makakagawa ka ng kwan, ng kasala ng kwan, ng hindi magandang desisyon, di ba? Kung kung kwan ka, kung hindi mo iniisip na isa kang public figure, kung hindi mo iniisip na celebrity ka, hindi ka, di ba? Hindi ka mag-iingat, di ba? Kung wala kang, hindi mo ginagamit ang puso, hindi mo sinasa puso, hindi mo isinasa ulo, isinasa diwa, na isa kang artista o sikat na personalidad, makakagawa ka ng kwan, ng mga galaw, makakapagmura ka, makakapagkuwan ka. Hindi, pag wala kang ulo, di ba? Kung wala kang isip, hindi mo ginamit ang isip mo na, ay, artista ako, artista ako, sikat ako, dapat maging okay ako, dapat mag, di ba? Maging kwan ako, dapat ganito ang papakita ko sa tao, dapat ganito, hindi ako dapat yung dati na galaw-gaw, na parang palamura, para, di ba? Mm. Parang sa kwan, parang nas, pag nasa school ka, di ba? Kung atenista ka sana, example, atenista ka, di ba? Dapat isa ulo mo, isa puso mo, isa diwa mo, na isa kang atenista, di ba? Kasi kapag may nagawa ka, kapag hindi mo ginamit ang utak mo, ang puso mo, sa lahat ng mga desisyon mo, tapos nagkamali ka, hindi lang ikaw ang matiti makakan, matitira, di ba? Pati school mo, dapat. So, dapat, isa sa puso, isa sa diwa, at isa sa, ano? Isa ulo, isa puso, bas, basta ang bobo ng sinabi mong yan. Ang bobo mo talaga, di ba? Kaya huwag ka mag-a-advise kung bobo ka naman, bulldog. Mabuti pa ang bulldog, nako. Tahimik lang. Ang bulldog talaga tahimik. Nako, walang ginagawa. Nakaganon lang. Eh ikaw, bulldog naman, ang daming sinasabi, ang daming ginagawa, tapos wala namang, basta ang bobo, bobo. Tigilan mo ako. Hindi ka matalino.